Ang pag-aalaga ng ating kalusugan ng bituka ay mahalaga para sa ating pangkalahatang kagalingan. Narito ang ilang simple ngunit epektibong tip para suportahan ang isang malusog na bituka. Una, kumain ng balanseng dieta. Unahin ang mga whole, unprocessed na pagkain tulad ng mga prutas, gulay, at mga pagkaing mayaman sa fiber. Ang mga pagkaing ito ay nagbibigay ng mahahalagang sustansya at prebiotics na nagsisilbing pagkain para sa mga kapaki-pakinabang na bakterya sa bituka. Pangalawa, manatiling hydrated. Ang pag-inom ng maraming tubig ay mahalaga para sa pagpapanatili ng isang malusog na lining ng bituka at pagtataguyod ng regular na pagdumi. Pangatlo, pamahalaan ang stress. Ang chronic stress ay maaring makasira sa ating kalusugan ng bituka. Maghanap ng mga malusog na paraan upang pamahalaan ang stress, tulad ng ehersisyo, pagmumuni-muni, o paggugol ng oras sa kalikasan. Pang-apat, isaalang-alang ang mga probiotics. Ang mga probiotics ay mga buhay na bakterya na makakatulong na mapunan at pag-iba-ibahin ang gut microbiome. Tandaan, ang isang malusog na bituka ay isang masayang bituka. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga simpleng pagbabago sa pamumuhay at pag-una sa mga pagpipilian na mabuti para sa bituka, masusuportahan natin ang ating kalusugan ng pagtunaw.